Dahil magpapaalam na ako. Hindi ako magtatagal sa bahay na to. Dahil tuwing nakikita ko ang bawat sulok ng bahay na to, naaalala ko lahat ng mga pinagagawa niyo sa akin.
Galit ka pa rin ba sa akin?
Ferdinand, please. Nakikiusap naman ako sa'yo. Huwag mo nang ipaalala sa akin lahat ng sama ng loob na binigay niyo sa akin. Ang importante sa akin ngayon, malaman ko kung sino yung totoo natin anak. Kung sino si Mylene. Kung nasan siya. At kung buhay pa ba siya.
Alam mo, Lilian, hindi naman mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil sa kagagawan ni Clarissa eh. Maayos na naman sana ang lahat eh. Hanggang sa... Pero, paano niya nagawang ipag-match yung DNA namin?
Ferdinand, look, the results are here.
Ba't di mo kami hinintay?
I had a meeting earlier at malapit sa ospital, so I just passed by the hospital to get the results to save the trouble.
Finake niya yung DNA namin.
Ano?
Mami, Daddy.
Kanino utak ang nagpapatakbo sa'yo?
Ano pong sinasabi niyo?
Batang kalye ka eh. Hindi kayang saklawan ng utak mo yung pagfe-fake ng DNA test. Paano mo napag-match yung DNA test natin?
Clarissa, sabihin mo na yung totoo. Paano mo pineke yun?
Hindi ko alam.
Clarissa, hindi mo magagawa yung pagpapanggap mo kung walang taong nakasuporta sa'yo. Kaya sabihin mo na sa amin, sino yung taong yun?
May tumulong sa akin. Pero hindi ko pwedeng sabihin kung sino yun.
Sabihin mo.
Daddy, tama na.
Sabihin mo, sinong taong yun?
Daddy, tama na. Nasasaktan ako eh. Sasabihin ko na po. Si Tita Amara. Siya yung tumulong sa akin.